<laughs> <laughs> yes! El Kapitan namero, Ono Welcome to Matangas. Fishing is life. El Kapitan

Hindi nalaglag mo lang ba yun? Parang... Oo, no, oh, Ha? Ah, okay. Tawag din tul, tultol. Kung saan ang tultol ang tawa. Tultol? <laughs> yun, may huli daw, may huli. Tingnan natin. Hila, hila. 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 <laughs> yun. Pulang pula. Hila. <laughs> Galing. Oh no. Ang <laughs> galing. yung yung hulog namin ito na mga ano to, mga 10 minutes na na ano at rasabante si ano si si kapitan. <laughs> Hindi ko alam kung anong uli baka baboy. Kapitan <laughs> Ingo. <laughs> yung mga ano na lang, mga limang dipa na lang, inila ulit pabalik. So, titingnan natin. Lang ito <laughs> Naglalaro kami dito eh. Sige, titingnan natin kung ting pa. El well, Kapitan, wag mo kaming banggain! <laughs> Sa likod namin, malaking barko. Pero hindi kami atras. Sila nga atras. Ayun! Yon pulang pula, <laughs> <laughs> ini lah yung bangkana men. <laughs> yun, yon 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 kita kita, Kitang, kita. Hahaha, <laughs> <Kitang> kita. berterima <laughs> mo. terima terima kasih, terima kasih, After almost 30 minutes, man. <laughs> na? 30 minutes to ha, bago madali Oh, man. vlog. Oh, <laughs> <laughs> Ayos. May pusit ko, brother yung. na. May mga kinain. Grabe. Akap mo na Nanginginig yung kamay ko. ko yun. Ayos. May kinain pusit ko, brother. Yun. Pusit. Yun. Okay. Sama-sama natin mamaya. Woo! <laughs> <Amazing>! <laughs> Woo! <laughs> oh, ito 'yung nang isda. Libre pusit to oh. pusit. oh. <laughs> pusit, oh. ah. Oh man. This is life, second one. Mm. Pangatlong angat. Kain. Kain. Tingnan natin kung sisirtihin tayo. Oh! Hoo -hoo! Red gold. Ayos na. Ayos. Pangatlong ang at. Meron ba rin? Okay. <laughs> Anim na hila. Tira. Oho. Panganim na hila. Yun. Panganim na hila. Wow. <laughs> Ay, ano <naman>? Yes. <laughs> El Capitan Amero Ono. <laughs> <laughs> Grabe Walong hila Sa mata Oo Yun, talagang malalaki 4 ah, hours na kami 5 hours Welcome to Lazaretto Fishport. Welcome home Kung pano, anong isda yan? Pano Ano balangawan. Balangawan. Anong palangawan? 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 Anong Wow! Bucalo. Kim nama Ita?